Daniel Padilla, nag-adlib habang inaawit ang kantang "Hanggang Kailan." Usap-usapan ngayon sa social media ang pag-a-adlib ng kapamilya aktor na si Daniel Padilla habang inaawit ang kantang "Hanggang Kailan" ng bandang Orange and Lemons. Nitong Huwebes, July ten, twenty twenty-five, kumalat online ang video ni Daniel habang kumakanta sa ginanap na Thanksgiving party ng teleseryeng Incognito. Sa video, makikita ang aktor na nasa entablado at kalmadong kinakanta ang verse one, pre-chorus, at chorus ng kantang "Hanggang Kailan," habang sinasabayan siya ng audience. Pagdating sa second verse ng kanta, nagbago ang gawi ng pagkanta ni Daniel nang mag-adlib siya.
Di mapigilan na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba, my gosh. Ano nga yan? Nakakabalisa, oh, knock on wood, wag naman sana. Oh, yeah. Mahirap ang mag-isa. Sa gabi hinahanap-hanap kita. Go! Sa buhay ko puno ng paghihirap.
Mabilis na kumalat at pinag-usapan online ang video na ito ni Daniel. Maraming haka-haka ang naglutangang parinig na mensahe umano ito ng aktor sa ex-girlfriend niyang si Kathryn Bernardo. Heto naman ang mga reaksyon ng mga netizens.
Matagal nang usap-usapang may lihim na relasyon sina Kathryn Bernardo at Mark Alcala, pero walang pagtanggi o kumpirmasyon mula sa dalawa. Ganun pa man, malakas ang kutob ng netizens na may espesyal na namamagitan sa dalawa dahil makailang beses silang napabalitang naispetang magkasama o di kaya'y nasa iisang lugar. Ang huli nilang sighting ay noong July nine, twenty twenty-five, kung saan may nakakita sa dalawa na sila'y nasa Ninoy Aquino International Airport. Kapwa may suot na face mask sina Kathryn at Mark para hindi umano agad makilala. Hindi magkasama ang dalawa pero magkasunod. Ayon sa netizens na nagpost ng mga larawan at videos, parehong papunta sa Australia sina Kathryn Bernardo at Mark Alcala. Sa pagsisiyasat, kinumpirma ng Cabinet Files sources na parehong ang pumunta sa Australia sina Kathryn at Mark, pero magkaiba umano ang kanilang mga destinasyon. Melbourne-bound daw si Kathryn Bernardo, samantalang patungo naman sa Sydney si Mark Alcala. Hindi naman sinabi ng sources kung magkikita ang dalawa sa Australia. Halos isang taon na ang nakararaan buhat ng ilabas ng Cabinet Files, noong July twenty twenty-four, ang balitang isa si Mark Alcala sa mga masugid na manliligaw ni Kathryn Bernardo, makaraan niyang mahiwalay kay Daniel Padilla. Pero walang inamin o itinanggi ang alkalde ng Lucena City nang makausap siya ng Cabinet Files noong March twenty twenty-five. Kayo, anong masasabi niyo sa pag-adlib ni Daniel Padilla sa kantang Hanggang Kailan, at tungkol kina Kathryn Bernardo at Mark Alcala? Comment nyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan.